Ayan. So, good morning mga kasuki. Nandito na naman tayo sa aking hardin. Ayan. So, ipapakita ko lang po yung mga development or mga precautions na ginawa natin dahil ngayong summer sobrang init. By the way po pala, ang bromeliad ay magandang heat indicator. <laughs> Heat indicator. Okay. Na, uh, dito nyo po malalaman kung talagang sobrang init na ng panahon. Malalaman nyo na sobrang init kung nagfe-fade na yung kulay nila. At hindi po talaga natin maiwasan yon. Even though may mga bromeliads na nagiging intense yung kulay pagdating ng summer, kagaya nitong gold medal, ayan. So si gold medal, nakikita nyo, nangingintab-kintab yung kanyang dahon. Hmm. Kumusta naman ang buhok natin? Ah, di wow! Grabe. <laughs> Walang suklay. Ayan, pasensya na po. Sana ako mag-vlog. Kaya lang eh, ah, ganito talaga. Ito lang yung pagkakataon natin. So, ayan po. So, eto, mas kumulay sila. Okay. Mas nagiging intensify yung kulay. Pero bibihira po yun. So, kadalasan po ay um, nagpe-fade ang kulay ng mga bromeliads. Kagaya na lamang po nito. Okay. Ayan, sobrang init, nag-fade. Pero sa ano, sobrang maroon kasi ang kulay nito eh. Maroon na namumula-mula. Okay. At ito din ay, ito malamang nag, na, uh, due to fungus to. Ganyan. Hindi po maiiwasan na nagkakaroon sila ng mga tuyong leaves kapag summer. No matter how we try to prevent it. Charot. Ayan. So, yun lang po. Ay, ito pala. Yun lang po. Ayan. As you can see, isang prevention po. Nangiti pa talaga yung ulo ko. <laughs> Ayan. Isang prevention ay maglalagay tayo ng secondary net. Actually, da, ito nga, uh, sixty to seventy percent yung naidoble ko. Okay. So, okay lang siguro na, di, anong siguro? <laughs> Okay. Okay lang naman na medyo makapal yung net na ilagay natin. Pero dapat kasi po ang advisable ay dalawang fifty percent. Hindi dapat siya ano, um, magkapatong. I mean, dapat isang parallel or perpendicular pala yung kanyang ano. So, ibig sabihin, isang pahilis, isang pahalang. Ayan. So, ito naman, inano ko na lang din. So, i-expect po natin na mababawasan din yung kulay ng bromeliad. Kasi nga kulang sa araw. Ayan. So, ayan po. Naglagay tayo ng net. Ayan. Secondary net. Mapapansin niyo dito sa part na to, eh, ano siya, mapap- mapapansin niyo na medyo madilim. Ayan. Pero parang ang sarap mag, ano, magstay dito. <laughs> Kasi malilim. Malamig siya kahit tanghali. Okay, yan po yung mga ilang improvements natin dito sa garden. Ayan. So far, so good pa rin. Meron nga lang talagang nag-fade. As you can see ito. Ganda ng ating ano. Ganda ng ating uh, Little Louie.
Ayan, si Banggerang Rainbow. Ayan. Si Sweet Fantasy. Ayan po. Ito, kung mapapansin nyo, marami tayong mga dahon na nakakalat. So, I don't have time na ipusin, ipusin, ganyan. So, ito naman, ito. Dito sa side na to, itinaas na namin yung net. Ang gusto ko sanang peg ay um, magkaroon tayo ng mataas na net para kitang-kita yung kitang-kita yung halaman natin, lalo na kapag nandun sa taas ng kubo. Ayan po yung ating kubo. Ayan sa likod. Ayun. Uh, sarap mag ano doon. Masarap mag muni-muni. <laughs> Ayan po. Ito. Kaya lang dito sa part na to mababa pa kasi. So sana mabili lahat ng bromeliads ko. Ay, <laughs> tapos wala na, wala nang lalagyan ng net ano. Ayan. Pagpasensya na niyo po yung pagmumukha ko. Talaga naman pangit ako. Ayan. So ito po. Wala kasi akong filter na ginagamit. Hindi ako mahilig gumamit ng filter. Mukha-mukha lang talaga. So as you can see po, mataas. Napaka-ideal. Sabi nila dapat ten feet lang daw yung taas ng ano, ng brumi, ng net. Kaya lang po, napakamaliwalas tingnan kapag mataas yung net. So ito po ay um, approximately fifteen to eighteen feet siguro to. Yan, yung taas ng ano, mula doon. Gusto ko sana nga ipantay doon. So hopefully, ayan, may tas dito medyo binaba. Hopefully ma-achieve natin yung goal natin. So wala nang edit-edit ito, ipopost ko na po ito. Yun lamang po mga kasuki. God bless everyone and see you again on my next video. Bye-bye!